Unahin po natin sa pagtatanong ng mga presyo ang ating kaibigan na si John John. Good morning, Boss John John.
Good morning din, kaibigan.
Ayan, kaibigan ko. Sir John John, anong talong itong mahaba nito?
Ano yan?
Fortuner ba yan?
Fortuner yan, oh.
Magkano yung asking price ng Fortuner mo?
Ha?
Magkano asking price niyan?
Ang haba, oh.
Mahaba. Magkano asking price niyan?
Ba? Masarap kasi ito, torta.
Oo. Magkano asking price?
Ano, yung 45.
45. Ito nga na siling panigang.
Panigang, eh, 50 asking yan.
50. Sa papaya mo, ang daming papaya. Oh.
Papaya, yan, 100.
100. Dito sa ampalaya.
Palaya, 45.
45. Yung sitaw natin, ano ba yung mariposa?
Oh, mariposa.
Magkano yung mariposa?
90 lang yan, eh.
90. Eh, yung berde natin?
Mariposa. Yung verde natin, ano, 120, 130.
120, 130. Yung ano patola natin kinis.
Patola, 100.
Yon. Sa okra?
Okra, 60.
60. Kapogi naman nung nagbabandel na yan. Oh.
Lahat naman kami dito, gwapo.
Oh, lahat kaya gwapo.
Puro matatapang yan.
Ayan.
Mga galing pa ng Muntinlupa yan.
Bagong labas.
Oh, bago ayan, yan may mga tato.
<laughs> Oo nga.
Yan may mga tato.
Ikaw lang yata. Ikaw lang yata walang tato eh, no?
Marami akong tattoo sa katawan, hindi ko lang pinapakita.
Wala ka. Wala kang walang tato. Eh, sila meron, no? Ah. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa ating pong mga kapalengke dyan. Sa lahat po ng ating mga kagulay. Sa mga kaibigan at masisipag nating farmers. And of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Ngayon po ay December 21, araw po ng Huwebes, at araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga kalakal na gulay ngayong araw pong ito. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po natin at samahan nyo na po ako mag-update.
Alamin po uli natin yung mga presyo ng gulay ni Sir Raymar. Good morning ulit, Sir Raymar. Sir Raymar, tanong ko lang po, magkano ngayon itong ating siling panigang? 60, asking price, kagaganda. Oh. Etong Taiwan natin, medyo umangat na siya, no? From 100, 110, 120. Dapat nga, nasa 2-3 na yan, mga pag December, ano? Etong okra, 600. Anong talong to? Ito, mucho, kanina, Fortuna. Magkano yung mucho natin? 600. Yan. Meron din siyang patolang palitpik at pipinong bakla. Itong patolang palitpik mo, Jemar. Patolang palitpik. 200 lang. Eh sa pipinong bakla, 35, 350. Sa ampalaya mo, ano to, Ate Say, ano? Ay, ano? Mistisa, magkano?
600 po yung
600 ang hinihingi. Salamat. Dito kay, ano, Yami, ang gaganda ng ampalaya nyo.
Dahon, ate ano?
Ami, ano to ampalaya mo?
Mistisa.
Mistisa. Tanong natin asking price. Ami, magkano yung ampalaya natin? Yung good. Mistisa, ito ampalaya.
Palaya 65.
65. Itong good na ano mo, talbos na sili.
Eh, ala pa nga eh.
Pero magkano turing mo? 17. Eh, yung mariposa mo, nasitaw.
Asking ko 70 rin.
70 yung sa Negros.
Ito, yung sa negro, 140.
Mas mahal yung Negros, ano?
Oo, mahaba.
Okay.
Depende.
Eh, yung Taiwan natin, isang bundle nito.
1-2 tawad.
Mataas na, ano?
Oo, kasi hanggang January yan.
Okay, salamat. Pero kay Pogi, tanungin natin yung mani niya. Siya lang kasi may tinda ng mani dito, eh. Oh.
Mani.
Kagaganda ng mani, ang tataba, oh. Tiyak, ano to?
Sariwang-sariwa ang mani.
Mataba to, no?
Oo.
Magkano ngayon ang isang kilo ng mani mo?
Isang kilo ng mani, 90.
90. Eh, kaganda naman ng mangga yan. Ano ba yung mangga yan? Kalabaw?
Kalabaw.
Sarap na sa bago. Bago ang katapat yan, eh.
Bagong lang katapat.
Magkano isang kilo niyan?
Isang kilo nito, 120.
120. Ito sa Lasuna mo.
Sa Lasuna, lang 40.
40. Sa Berat natin.
Sa Berat, 450.
450. Dito sa India Mango.
Sa Indian, pares lang yan, 450.
Yan. Puro ano ito eh. Puro pampulutan yung ano nito eh. Yung tinda nito eh.
Indian Berat.
Sir, bibili ba kayo? Gugulay ito, kagulay.
Deliver po.
Ah, di-deliver. Saan kayo, sir, galing? Ano ba? Pa?
Gapan.
Oh, Gapan pa. Ano po ba yung mga gulay natin dinideliver dito, sir?
Sili sa kao.
Sili sa kaupo. Araw-araw po o every other day?
Every other.
Okay. Ayun lang po, wala nang iba.
Anong ano po yung gulay nyo? Anong pangalan niyo po, sir?
Hill.
Ah, Sir Hill from Gapan. Yan, kagulay natin. Yan, maraming salamat po, sir, sa pagdi-deliver. Ayun, ay, maganda nga. Salamat po, sir. Ingat po, sir. Okay. Yan, isa po natin kagulay from Gapan, si Sir Hill. Good morning, Ate Agnes, kung maganda. Ito, meron na akong nakitang sibuyas na puti, oh.
Ayan po, bagong ani.
Oo, bagong ani na. Ano ito, D1 to? Magkano yung D1?
Mr. Sangitan.
Ate Agnes, saan galing po yung ating mga sibuyas?
Alin po ba? Ayan, Pangasinan.
Itong puti.
Ayan, pumapon niya.
Ay, Bongabong to. D1, magkano yung D1 natin, Ate ano, Agnes?
500.
Oh, ang asking price niya, 500. Magaganda, oh. Itong D1 pula mo, magkano?
Di unang pula, 1280.
1,280. Ay, lang mahal. Eh, yung medium natin,
Ito, 1,080.
1,080. Pero meron pa rin tayo mga may galing ng China. Ito malalaki. Oh,
Ito, ginawa ko ng
malaki. Oh. Tingnan natin kung magkano to. Itong big natin na China, 470.
470.
Yung medium.
Medium na Holland, 740.
Yan, Holland. Holland na yung sa China.
China,
Puro ano.
alayo. Ito, yata mga China.
Ah.
Eh.
Itong ano natin, itong super white na garlic natin.
480.
480. Yung kanso.
800.
800 yung kanso. Ay, 600.
Ay, hindi. 600.
Okay, salamat, Ate Agnes. Yan o, meron na po, nagsisimula na pong lumabas yung mga sibuyas natin, no. Maliliit, mga di uno po. Matitigas po yung ano niya, quality niya. Idol, my friend, you are here. Mukhang overtime ka. Wala ka pa bang tulog niyan? Dito po, alamin po natin sa pwesto ni Ma'am Glad yung mga presyo ng gulay. Sa Repolyo, Idol, magkano na yung bundle natin? Magkano? 180? Repolyo, ay, napakamura. Isang bundle. Napakamura naman pala ng repolyo. Eh, yung carrots natin magaganda. 500 yung ganito, yung pinakamaganda, 600 ito. Yung patatas natin, 950. Sa carrots, ay sana sa sayote, 200? Kamura pala, no? Labanos, 250. Yan. Dito sa ano natin, Pechay Bagyo,
Pwede Baguio, 200.
200. Ito yung pipinong berde natin from Baguio talaga. Magkano yung pipino natin ngayon? Asking price? 60? Ah, 60. Oh, yan. 70, 60. Eh, magkano yung per kilo ng broccoli natin ngayon? 70. Yan. Sa sitsaro natin, 180. Sa lemon, 120. Dito sa marble nating patatas, magkano? 200? Ah, 100. Kasi kaya marble kasi laki lang ng holen. Ito malalaki. Oh. Yan. Ito sa green ice natin, 120. Sa beans, 70. Sa celery, 100. Sa leeks, 120. Ayan po ngayon yung mga presyo, oh, mga asking price ng mga gulay bagyo. Dito po yan sa presyo ni Ma'am Gladys. Ano, kagaganda po ng kanilang mga gulay. Ito, legit na legit po na bagyo ito dahil galing to ng ano, saan galing to? Sa La Trinidad, Benguet, ano? La Trinidad, Benguet. Yan. Camacho pa noon na interview natin, no? Guwapo. Yan. Alamin natin magkano yung kalamansi natin. Magkano na isang burike ng kalamansi natin ngayon?
35 na lang po kilo.
Ah?
35 po isang kilo.
Pag isang burike,
Buriki po, 8 po, 800.
800 kasi ano yan, 30 kilos pag isang burike. Pero 35 isang kilo, no? Okay, salamat. Boss, magkano na yung kamatis?
12 asking.
12 ang asking. Ah, medyo umaangat yata.
Asking, kaya nga alam ko yung bili.
Oh, wala bumibili. Kaya matatawaran pa siya, no?
Tatawaran.
Pero magaganda yung mga kamatis, oh.
Palaya, kamami.
Ito nga natin sa okra.
65.
65. Yan, wala pa po si Ate Nico, namimiss ko na. Nasa Manila daw, nagbakasyon. Yan. Okay. Dito meron po tayong mais.
Apat, oh, okay na yun.
Ah, boss, ano yan? Mais na dilaw puti.
Dilaw.
Magkano po yung dilaw?
Asking 20.
20. Wala po tayong puti. Wala, puro dilaw muna ngayon. 20 ang asking. Medyo bumaba naman yung ano, yung dilaw natin ngayon. Ito yung kailangan ko sa ano, yung munggo. Ito. Dito may talong, hindi nawawala ng talong na bilog dito. Eh. Magkano na yung talong na bilog natin? Asking price. Pa? 70. Magaganda po yung talong dito. Ayan, oh.
Yan. Ito, ang dami rin niyang kalamansi. Sa kalamansi ko, magkano isang burike? Ay, 500, napakamura. Napakamura ng kalamansi ngayon. Dapat inaasahan ko pagdating ng December, mahal yung kalamansi. Kaya nga ngayon, napakababa. Ayan. Sige, salamat. Dito sa best friend ko, kay Sister Marita.
Hello, good morning.
Ay, Marita tuloy. Kay Ate Mila. Ate Mila, magkano ngayon yung ano natin? Siling...
40 po na tuloy.
Bumaba yata yung siling sultan, ano? Eh, yung papaya mo?
Papaya, 8-10.
8-10. Ano to, Negros?
Negro. Bibiyahe ba sila ngayon?
Yan. Magkano yung Negros natin?
Sino kakain sa amin? Pero 80.
80. Medyo mura yung Negros. Salamat. Ate Abel, magkano yung patolang finish mo?
Ayan pa po. Ala pang bawas.
Magkano yan? Magkano yung turing mo dyan?
20 po.
20. Napakamura. Ano yung upo? Balag?
Pero po, balag eh. Medyo maedad na. 8 lang po, ayop eh.
Mura. Anong talong to?
Rupeli ka po.
Ito, Propelica. Magkano si Propelica?
45 po.
45. Salamat, Ate Abel.
Thank you po. Thank you.
Dito kay Ate Bunso, tanungin natin yung, ay, kaganda ng sitaw niya, oh. Berdeng berde. Meron din siyang sigarilyas, oh.
Pero dalawa lang.
Alamin natin.
Mamaya mo singilin na.
Ate Bunso, magkano ngayon yung ano natin, sigarilyas?
Sigarilyas ang bentahan 80.
80? Medyo bumaba siya, no? Dati 90.
100 ang asking ko dyan, alam mo na.
Oh. Yung negros mo mababa.
Yung ganyan, no, nagbigay ako ng 140.
1 4. Ayan, ayan, mahal ngayon, no? Eh, yung demonyo natin siling ganun, no? Ay, 30 pipino. Yung demonyo sili.
80 tawad.
80. Bumaba din. Dati yan, 100 eh. Ayan.
Asking ko rin 100 pero hindi pa nakukuha.
Oh, oh. Yung Suprema natin.
Ayan, tawad dyan 10.
Baksak presyo yung wala.
Pero hindi ko binigay, sabi ko 15.
Oh, baksak presyo yun. Dati nasa 30 na, naging 20. Ngayon, 15. Ngayon, 12, 13 yan eh.
O, ganun na.
Oh. Eh, yung upo natin, balag ba yan?
Ayan, nagbigay kami ng 16.
This is a issue. Oh, yan ang maganda. Maraming salamat, Ate Bunso.
140.
Dito kay Kimpi, alamin natin yung presyo ng palay. Kimpi, ano ba ito, mestiza? Ano ba ang asking price mo dito? 55, yan, oh. Kaganda ng mestisang kalabasa ni Kimpi. Pogi pa yung tindero natin dito. Yan. Salamat!
Madam Menchi, magkano yung asking price mo ng okra?
Nako, eh, ang ganda. Pagka po maganda yung okra, 70 bentahan.
Oh, yung maganda, 70.
Eh, pag po ganito yung okra, hindi pa po natatawaran.
Mga 50, ganyan.
Sana po. Ay, saan napunta?
Eh, itong kalamansi natin, good na good, oh. Ganda, oh. Yung kalamansi, 700, yan.
700.
Iba-iba po yung presyo nila. Kaya, yan, napapanood niyo po. Makakapamili po tayo. So, magkano yung ano natin, sigarilyas? Asking price.
Oscar, 190.
90, 100. Parehas din. Kapogi.
12.
Pogi rin yung ano, yung tindero.
Puro na lang ako ah.
Dito may hagod, oh. Tanong natin. Sir Eric, magkano yung hagod mo doon?
Agod 20 po.
20, tali. Ano yung upo mo na yun? Ano yun? Yung gapang, balag magkano? 10, yan. Salamat. Ayun o, hagod, ganda. Salamat, Sir Eric.
Bossing.
Dito sa pwesto ni Ate Luz. Good morning po, Ate Luz. Ay, wala siya. Ayan, ikaw na lang. Madam, magkano yung palaya natin ngayon asking price? 60. Ano ito ang palaya nito? Anong tatawag dyan sa palaya? Anong variety yan? Ano ba to? Yung tisay ba to? Ay, tisay yung...
Yan, 20.
Anong bini yan? Anong variety? Anong variety to? Mestiza ba yan? Hindi.
Mistisa po.
Mestiza yan. Eh, sa siling panigang magkano ngayon asking price?
Kasi panigang po natin sir ngayon, ang lakaran po ngayon, 60.
60. Sa kamatis natin.
Sa kamatis po natin, 8.
Ha? Magkano? Mura pa rin ano. Ayaw tumaas ano. Napakamura ng kamatis. Salamat, sir. Dito tayo sa pwesto ni Madam Tintin. Ready ready na sa pasok si Madam Tintin. Nakakulay red na eh. Oh, yan. Good morning, Madam Tin. Ma'am Tin, ano yung ano natin, ang palaya na yan? Itong magaganda na to.
Mestiza po.
Magkano yung mistisa mo asking price?
60 po, lumang puno.
60, 50 na. Itong kulot na to.
Kulot, segunda, yan na po ang segunda nila.
Segunda, oh, magkano yan asking price?
<laughs> 25 po.
25. Sa upo natin, balag ba yung ano,
Ate Lenny ko nga kumausap. Gapang po. Ate Lenny ko na kumausap po.
Magkano yung gapang?
Ate Julian. Gapang po, 10.
10, oh, yan.
Opo.
Ito, ano natin, ito, tawag dito, yung hagod.
Kamatis po. Agod, 15.
25. Siyempre, yung ano natin, Sultan.
40.
40. Sa magaganda mong panigang.
70.
Ha?
70.
70. At sa walang kawawa mong kamatis, naubos na yata.
Tumaas. Opo, mabilis ngayon kaya po naubos na. Patola ang palaya.
Magkano ngayon yan? Asking, 15.
15.
Ilang kanina yan? Ilang kaong kanina yan?
Ang palaya. 1,000.
O, 1,000 ngayon, konti na lang natira. Araw-araw may kamatis kayo, no?
Opo.
Okay.
Kahapon, konti lang dating namin kahapon. Ano lang?
Magkano ilan?
Konti lang po, 1, 2 lang, 1.
<laughs> Konti lang daw yun. Napakada. Ganun niya, 1-2 na ganitong kahon.
Apo, 1.
Ang dami. Salamat. Merry Christmas.
Thank you po. Merry Christmas po.
Dito sa pwesto ni Madam Santa, may nakita akong lasuna. Yan. Yan, lasuna. Bas magkano yung lasuna? Ano natin yung Sophia pala, kalabasa, lasuna tuloy.
Diyan po ba, may ano ba, 28 po ibigay namin eh.
Sophia, ang ano, magkano ngayon Sophia natin? Ha?
28 po, 280.
28, kagaganda oh.
Namakita ko na ex ko, eh. Picture niya ako.
Talagang kaganda, no? Eh, yung ano natin, yung itong sigarilyas.
120 po isang kilo.
Meron din silang Miracle, Miracle.
Yan, 150 po ang kilo.
150. Dito sa Lasuna, 50.
50 po ang kilo.
Bumaba yata itong Lasuna, no?
Opo, bumaba po.
Ito yung pinakamagandang unggoy niyan eh, yung okra eh.
Okra, ito, magandang okra. Ito, magandang aso.
Gandang lalaki ng model doon, oh.
Ay, utang yan talaga.
Yeah. <laughs> Magkano yung okra natin?
75 po.
75. Available pa ba yung model natin dyan?
Order na po yan eh.
Ay, na-order lang. May nagmay na.
Pag po okra po talaga, puro order na po yung okra.
Ah. Ayan, oo. Ganda. Ay, yung ano natin, bonito ang palaya.
Ayan, order na rin po yun.
Magkano yung asking price nun?
40 po.
40, ayan. Wala yata si Ate Santa ko.
Eh, mais na po eh.
Malis na ba? Okay. Salamat, sir.
Apo, sige po. Basta kayo po.
Merry New Year. Ano to? Puting mais?
Apo, di po. Yan po sa may segunda po, eh, 180 lang po. Sa good po, eh, 350.
180 dito. 350. Kagaling na sumagot nitong ano natin.
Apo, eh, pipino naman eh, bumaba.
Itong tinatanong natin. Magkano yung bakla?
35 lang po ngayon, kahapon 40.
Ano?
35 po ngayon.
35 ngayon. Okay. Salamat, boss.
Apo.
Dito may nakita tayong ano, tawag dito. Ay yung patolang palipik. Madam, magkano yung patolang palipik natin ngayon? 40. Etong mais natin dilaw.
Eh, 20.
70. Ay yung 20.
20, 20.
20. Eh yung ano natin, kalabasa natin, yun, delicate, delicata. Magkano yung 15.
15.
Yan, 15. Maraming salamat, kaganda ni Ate Pelio. Merry Christmas.
Merry Christmas kay Dante. Ganun na lang ba yon?
Oo. <laughs> Ganun, ganun na lang ba daw? <laughs> Magkano yung okra natin ngayon, Aris?
75 po ang hinihingi.
70, kaganda ng okra. Eh yung ano natin yung pipinong bakla?
35 po.
35 ang asking. Yan. Maraming salamat.
Shopee.
Dito maraming kalamansi. Unahin natin yung lagihay niya. Ate Peli, yung lagihay mong kalamansi magkano?
Benta ko lang po dyan, 250.
250, napakamura. Kasi ayun ang ginagawang juice yan. Itong mga good natin naman.
800 lang po.
Napakamura.
Ang tawad pa nga po eh, 700.
Wala talaga ano, pagtaas yung kalamansi.
Magkano po ba doon?
Ganun din, 700, 800, 900 yan. 7 to 9, ganyan, nag-ano. Sabi sa kanila 9, pero tinatawaran ng 800, 700.
Oo. Ito yung lagi kasi ang mura eh, no? Oo, 250 lang. Yeah, maraming salamat, Ate Feby. Ito, tanong natin. My friend, magkano to kamote na? Ano ba to? Anong kamote to?
Dilaw po.
Magkano itong dilaw na malalaki?
Super. 20, 28 tawad.
28 ang tawad sa maliit.
Po, ano, 18.
Magkano? 18. Yung sampalok natin.
13.
13. Ito ang ano natin, mustasa. Sa mustasa, magkano ang 40 sa pechay.
40. 25.
Yeah, mas mahal talaga yung mustasa, no? My friend, baka naman di ka nagpapahinga, magpahinga ka naman. Baka yumaman ka niyan, Paskong Pasko eh. Nasa ano ka? Okay, salamat. Ayan, ang daming Sophia ang dumadating ni ano, ni Tokayon Dante, oh, Sophia.
Isa lang naman. Araw-araw naman ako kumukuha sa kanyang isa eh.
Gaganda, oh, ng Sophia.
Para isa, isa lang.
Tokayo, magkano Sophia mo ngayon? Asking na, 25. Itong Taiwan natin, 110. 110. Yung okra magaganda, 65.
Bayad na ako.
Sa ampalaya, mestiza ba yan?
Kuya Dante, mataas yung paninda niya.
60. 60, okay. Salamat po.
Ayaw magbigay.
Hindi po, mababa ito. Pogi pa. Makisig. Tokayo ko to eh.
Hindi sa ayaw magbigay.
Ayan po mga kapalengke, mga kaibigan natin magsasaka, mga kagulay. Ang ating pong pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel kung di pa po kayo napag-follow. Sana po, i-follow na po natin. Kung ayaw nyo naman po i-follow, simpleng like lang po, okay na po sa akin yun. Ganon din po sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Yan. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all po.